brad brad nandong brad uh, a little Slight lang Slight light lang, ra, diligid sa ingon nga uh, init okay okay oh. okay mga pipa gano'y meron oo uh, kulang pa mga pipa mikron mga pipa meron pag init to baking hapit na mga mantong ko guys ay susunod napatay susunod na tarbon pag makuha ang project ang yuta ni piyatan guys siguro na guys Ya, pemeguhan pemeguhan menyutai ya, ini ya, mesin kiri. Betul betul Tol-tol betul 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 Taburan nato sikan guys di si badi kay no iki mabugak-bugak mayo so. Tabunan. Wala manbrad. Maka tasak man. Antar ng render na ila. Kone ilang, yuta nilangan, e jai-jai Francisco. mo na mong guys uh -huh. dili may ingon mga nambog pero kung patirahon may mutira po may dili ko na babay dili bayot mason welding plumbing. plumbing electrical pintal ako ipakita sa inyo kung street ba sa iti daw street na ba हॅलो मराठा येत असं मला नंतर मग सांगता रंग मशीन घ्यायची मला नाही डिपरिनच्या ओ आपली सोबत outlet under man hey guys sa sato kay magtiwas sa trabaho salamat please follow and subscribe share and like salamat let's go